Logo. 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 Remind, Ay, oh, ano yeah, pang alam mo? Yeah. <laughs> Ilan taong ana? Seventy. Tinan mo? Sir Ano? Ilan alam mo? Yila, Benji. Mo? na pahalang? <laughs> Benji Perwelo. Ano pa? Ilan taong ana? Sixteen. ano? mo? <laughs> ano din pangalan mo? Aren. Ilan taong ka nang? 13. Sino best teacher mo? Full name, name? Aren Best teacher mo? Sir Orella. Yun. Yan Ano pangalan mo? Lalabasa. Ano? Lalabasa. Ilan yung na pangalan, full name. mo bo, Ilan taong Sino best teacher mo? Ah, Orgela Orgela ah, lang Bastos to Bastos Bastos Mama ko Ha? Ah? Mama ko Ano? Mama ko Cool name Ano ano? Cool name mo Cool mo Interview lang yan okay sir to me sir Cool name Anong taong 12 mo? <laughs> seven. Tunin ang pangalan mo. Full name. name. Johnabelo <laughs> Sabio. Best teacher. Best teacher. Sorella. Tunin na pangalan mo. Tunin na. Full name. Full name. na Full name. na pangalan mo. Shout kay Ma'am Gawani. Shout Full name. Ano? Tito. Ano Full name. <laughs> Kaysa naman to eh. naman to naman Full name. Kaysa naman Ilan taong ano? Thirteen. Best teacher. Sir Full <laughs> uh, so, name. Kaysa. Full name.